Walang pinoprotektahan. Serbisyo.
At yan ang mga balita ngayong Biyernes. Mga kapuso, 82 days na lang, Pasko na. Ako po si Mel Tiangco.
Ako po si Vicky Morales para sa mas malaking misyon.
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan, ako po si Emil Sumangil.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino, nakatutok kami 24 oras.
Yan po ang State of the Nation para sa mas malaking misyon. Ako si Maki Pulido.
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan, sa ngalan ni Atom Araullo, ako si Sandra Aguinaldo mula sa GMA Integrated News.
Ang News Authority ng Pilipino.
Mga kapuso, 82 days na lang, Pasko na. Salamat sa inyong pagsaksi. Sa ngalan nina Arnold Clavio at Pia Arcangel, ako si Atom Araullo para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino, hanggang sa Lunes. Sama-sama tayong magiging saksi!
Mga kapuso, para laging una sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.